One, two, three, come on!
OMG! May nagregalo ng prutas kay boss. Wow! What is this? Longan. Wow! Banana. Okay, grapes. Regalo ng isang pasyente. Wow, mangga, mangga, mangga. My goodness. Mangosteen. Mango. Oh, may coconut. Ang cute ng coconut. Oh, may tubig. Iinumin yan tubig niyan. Ang cute ng coconut. Ay, there is straw. Papainom ko sa kanila yan. Yung tubig niya. With the straw. Ang kulit ng straw. Matigas na straw. And this is, guys, mango. Baby pineapple.
My heart can only take so much before it falls down and hits the ground.
Ano ito? Tawag nito ay, anong tawag nito? Tropigold from Cambodia. Passion fruit. Ito, passion fruit. And this is kakaiba. Orange. Jumbo. Jumbo orange. Ang gaan. What is this? This is exotic. Oh, wow. Exotic Waikiki. Ang bastos ng pangalan. <laughs> Charot. Exotic. Exosite. Parang ano sa atin, melon. Ay, parang melon. Ito melon. Ayun. This is melon. Kakaibang melon ito. Melon. Melon amoy. <laughs> And this is another kind of orange also. Can say garantía de cualidad. Cualidaded. Cool. Tiba-tiba na naman yung alaga ko. There is a lot of mango, Lulu. And dragon fruit. Bubuksan ko yan para sa kanila. Dragon fruit. Isa lang. Isa lang na dragon fruit. Sana matamis siya. Hey yo, what? Hey yo, hey yo, dragon fruit. Oh. Salamat sa nagbigay. Pasyente ng bata. Nagpadala na naman. Every month nagpapadala. Ah, may dalawang straw dito para sa ating coconut. Lilinisan ko sila. Bubutasan ko and ipapainom ko sa kanila yung tubig. Yes, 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 yung dalawang straw. Ang ganda. Passion fruit. For sure, hindi nila yan matatayaan. Ako na naman kakain yan. Sana matamis. Hala, open na siya oh. Ano ba? Walang amoy. Ano ang unang titirahan dyan, yung mangosteen. Tsaka ito, yung sarap ito. Lalagay na natin sa ref yung iba. Of course, banana for me. Try natin si Mochi. Wait. Try natin si Mochi. Ano ba pag-bukas ko? Yan. Mm. Mm. Sarap. Mm. Yummy.
Ay, ang buto niya. Ito yung iba. Yan sa ano ko, allergy sa tea, sa ano, pinya. Product pineapple ready to eat. Ready to eat na lang. Ready na siya. Ito, ito. Rainbow. Yes. So that's it, guys. Natikman ko na yung mangosteen. Yung longan. Titirahin pa natin. Bubuksan ko yung orange. Pomegranate. Of course, the mango. Titirahin natin yung mango na yan. Matamis to eh. Ito maliliit na to. I think from Egypt. Ito hindi ko alam. Melon. Ito kakaiba. Never ko pa na-try ito. That's it, guys. Thank you for watching. God bless and bye-bye.